At magiging alkalde Lito Atienza, ang hinubog ni Mayor Lito Atienza para sa Buhayin ang Maynila program. Nag-aral sa De La Salle University na may kursong Political Science, major in Governance. Ang kasalukuyang direktor ng Kababaihan ng Maynila, isang mahusay na artista at mamamahayag. Ang pinili ni Yorme na maging katuwang sa muling pagbalik ng gloria ng Maynila. Ang bagong liwanag at bulaklak ng Maynila. Sa kanyang talino at ganda, sigurado mapapangiti ka, Vice Mayor Chi Atienza!
Magandang, magandang hapon po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Siesta time na ngayon, linggo pa man din. Maraming salamat at nandito po kayong lahat at masaya po kaming makasama kayo. Ako po si Chi Atienza, ang bunsong anak ng dating butihing Mayor Lito Atienza. Ako rin po ang direktora ng Kababaihan ng Maynila, isang organisasyon na binuo ng aking mga magulang 40 years ago. Meron po ba kaming original members ng Kababaihan ng Maynila dito? Taas po ang kamay. Yon. Naalala niyo po, may isang maliit na matabang bata na nasa likuran ng aking ina nung ito'y nag-uumpisa. Ako po yun. <laughs> Hindi ko aakalain ako pala ang hinubog para ipagpatuloy ang kanilang nasimulan. Ngunit kagaya rin ng aking kapatid na si, kilala niyo po si Kuya Kim? Ang sasabihin ko po sana si Kuya Kim. Ngunit dahil sinabi niyo, Maile, ate ko po yun. At pag nakita niyo, sabihin niyo, sabi ko sa kanya, mahal na mahal ko siya. Pero <laughs> ang babanggitin ko ay si Kuya Kim. Tayo-tayo lang naman. Sino po ang mas gwapo, si Kuya Kim o si Ali Atienza? Hindi ko po kayo isusumbong. <laughs> Pero kagaya po ng aking kapatid na si Kuya Kim, ako rin po ay nasa telebisyon bilang isang broadcast journalist. 7 taon ko po itong trabaho. Ngunit sa totoo lang po, ang pangarap ko sa aking buhay ay maging isang misyonaryo. Pero hindi po yun naisakatuparan. Kaya ang pinangako ko sa Panginoon, kung saan man niya akong karerang dadalhin, bibitbitin ko na lang ang puso ng misyonaryo doon. Kaya nung ako po ay naging isang broadcast journalist, kinuha ko po ang kwento ng ating mga kapatid na nasa laylayan ng lipunan at isinigaw ko po yun sa aming programa. Ngunit sa aking paglilibot dito sa Kamaynilaan, minsan sa District 3, hindi pala kailangan lumayo. Dahil ang ating mga kababayan na may hinaing na kaya namang masolusyonan ng gobyerno, minsan nasa barangay ninyo. Minsan nga po, kayo mismo yun. Meron po akong natutunan sa aking trabaho na kahit ano pala ang isigaw natin, kahit umiyak pa tayo ng dugo, kung ang gobyerno ay hindi po marunong makinig sa tao. Ika nga ni Yorme, Nga nga pala tayong lahat. Kaya nung tinanong po niya ako kung maaari niya ako maging katambal, ang unang ginawa ko, tinignan ko kung pareho ba kaming puso at pinaglalaban. Dahil bilang isang broadcast journalist, meron po akong mga sektor ng lipunan na aking tinayuan at pinaglaban na marinig ang kanilang mga hinaing. Pero bago yun, alam ko dito sa inyong distrito na ang tawag nyo sa aking ama ay Bulaklaki. <laughs> Akala po yata ng iba hindi ko alam na yun ang tawag ninyo. Minsan maglalakad ako sa inyong barangay at naririnig ko ang mga marites. Sasabihin, "Yan yung anak ni Bulaklaki, ha? Akala nila hindi ko alam." Mahilig po kasi ang aking ama sa mabulaklak na polo. Naalala niyo po yun? May kikwento lang. Tama, floral polo shirt. Ay! May kukwento lang po ako. Ako po kasi ang pang-anim sa magkakapatid. Kahit itanong po niyo yan sa ate ko, kay Miley. Alam nilang lahat, pag ako ay tumayo sa isang bagay, kahit mapagkampi-kampihan ako ng lahat ng mga kapatid ko, hindi po ako natitinag. Eh nalaman ko po na nung nalaman nila na ako ang magiging katambal ni Yorme, pinagplanuhan po nila ako. Nalaman ko na ipapasuot daw po sa akin ang polo shirt ng aking ama. Dahil ang sabi nila, sinuot daw po ito dati ni Ali nung siya ay nangangampanya. Naalala niyo po yun? Dahil sa nervyos ko na ipipilit nila sa akin, ang ginawa ko kinabukasan, may malaking bulaklak na po ang aking... <laughs> Nakikita niyo? Eh di napagbigyan ko sila, pero nasunod pa rin ang aking kagustuhan. Kaya po makulay na bulaklak ang aking pinili dahil naniniwala po ako sa pagiging inklusibo. Di ba sabi ng Panginoon, lahat tayo pantay-pantay sa Kanya? Tama po ba yun? Ngunit, isang bagay na natutunan ko, hindi po patas ang panlaban ng lahat. Meron pong mga sektor na napag-iiwanan. At dahil doon sila po ang aking tinayuan at ipinaglaban na marinig ang kanilang boses ng gobyerno. Ang unang sektor na ito ay ang mga senior citizens. <laughs> Kapag kwento na po ito tungkol sa senior citizen, kinakalimutan ko na po ang ibang kwento at yun lang ang kinukuha ko. Dahil naniniwala po ako na noong mga panahon na kami po ay mahina, kayo po ang nag-alaga sa amin. Kung hindi ninyo kami minahal, wala naman kami lahat dito ngayon. Kaya nang nagbaliktad na ang mundo, kami naman ang malakas, kami naman dapat ang magmahal at mag-alaga sa inyo.
Tinignan ko po ang ginawa ni Yorme nung siya ay alkalde ng Maynila. Nakita ko po na minahal niya po kayo. Naramdaman niyo po ba yun? Alam niyo, ngayon lang ako nakakita, Nay, ng isang senior citizen na naka-wheelchair. 10 taon nang hindi naglalakad. Nung makita kami ni Yorme, biglang tumayo at tumalon at sumigaw ng "Bumalik ka na." Sabi ko kay Yorme, "Kaya mo gumawa ng milagro." <laughs> At alam niyo, nalaman ko rin, ang aming mga nanay at tatay, kayo pala ang nagtatanggol kay Yorme pag merong paratang na tinatapon sa kanya mula sa kabilang kampo. Kaya sabi ko, "Yorme, bakit ka ba mahal na mahal ng mga lolo at lola?" Ang sagot niya sa akin, dahil nung ako, spoiled daw kayo. <laughs> May sumasagot na dito. Spoiled! At sabi niya, dahil alagang parlor daw po kayo sa kanya. Naaalala niyo po ba, noong mga panahon na siya ay alkalde ng Maynila, may kumakatok na gatas na Ensure sa inyong mga bahay? Nalaman po namin, wala na raw pong Ensure. Napalitan daw po ito ng Stick-O. Naaalala niyo po ba na tuwing kaarawan ninyo, may nakukuha kayong malaking cake? Eh, nalaman po namin, yung malaking cake, naging cupcake. Sabi nga daw po nung iba, pati daw yung cupcake. Naaalala niyo po ba yung pagbibigay ng 500 pensyon? Panahon po yun lahat nung si Yorme ay alkalde ng Maynila. At nung nakita ko lahat ng iyon, ang sinabi ko sa kanya, pareho tayong first love. At dahil doon, check. Ang pangalawang sektor na aking pinaglaban at tinayuan ay ang ating mga kapatid na may kapansanan. Hindi ko po alam kung alam ninyo, ngunit meron po kaming Home for the Angels. Kumukuha po kami ng mga bata, mga sanggol na tinatapon sa kung saan-saan at kami po ang nag-aalaga at pinapaampon namin sa mas magandang o mas pamilya na kaya silang alagaan. Meron pong dalawang sanggol doon na parehong may kapansanan. Isa pong bulag at isang may kondisyon. Tinanggap po namin at ngayon sila po ay aking mga kapatid. Malaki na po sila ngayon at nakita ko, mahirap po magkaroon ng kapansanan. Lalo na po kung kayo ay senior citizen. Kaya dapat para sa akin, ang ating mga kapatid na may kapansanan, lalo na mga senior citizen, ay dapat kinakalinga at minamahal ng gobyerno. Tinignan ko ang ginawa ni Yorme nung siya ay alkalde ng Maynila. Minahal niya ang mga PWDs. Dahil sa Job Inclusivity Act, ang mga kapatid natin may kapansanan at senior citizens, maaari pong magtrabaho. Alam niyo po ba yun? Sabi ko nga, hindi naman porket ikaw ay 60 years old, hindi mo na kailangan magpa Ayos ng kilay. <laughs> Hindi, pero sa totoo lang, hindi naman porket kayo ay senior citizen or 60 years old, hindi nyo na kailangan tumayo sa inyong mga paa at kailangan nyo pa rin ng tulong minsan dahil meron pa rin kayong gastusin para tumulong sa inyong mga pamilya. At nung nakita ko na sinuportahan niya ito, ang sabi ko, check, pareho na naman tayo. Ang pangatlong sektor na aking pinaglaban at tinayuan, pero bago yun, kung si Yorme ay batang Tondo, si Chi Atienza po ay batang Bukid. Ay, galing na. Ang sasabihin ko sana, hindi po ako lumaki sa farm. Ang akala po kasi ng iba, ang San Andres Bukid ay farm. Akala yata nila ako si Alice Guo. <laughs> Pero dahil po sa San Andres Bukid, marami po akong mga kapitbahay doon na mula po sa Muslim community. At dahil doon, sila po ay aking tinayuan at pinaglaban ang kanilang mga hinaing. Tinignan ko ang ginawa ni Yorme nung siya ay alkalde ng Maynila at nakita ko, minahal po niya ang Muslim community. Siya lang ang alkalde na nakagawa ng Islamic Cemetery at Manila Muslim Affairs. Ang galing, di ba? Pang-apat na sektor na aking pinaglaban, pero bago yon, magmamarites muna ako. 25 years ago, nung ako po ay nag-aaral ng kolehiyo sa De La Salle University, Nay, kaya ako talagang sinabing 25 years ago. Dahil akala po ng marami, 25 years old lang po ako. <laughs> 43 years old na po si Chi Atienza. May tatlo na po akong anak at halos 20 taon na po akong may asawa. Hindi na po ako dalaga. Dala na po ako. <laughs> Taken na taken na, Nay. Pero hindi yun ang ikukwento ko talaga. Noong ako po ay nag-aaral sa De La Salle University na ang kurso ko ay Political Science, major in Governance. Ang aking ama ay alkalde ng Maynila noon. At ang sinabi niya sa akin, college ka na, maghanap ka ng trabaho dahil ikaw ang magbabayad ng tuition fee mo. Dahil doon, naghanap ako ng trabaho at buti na lang, na-discover po ako ng ABS-CBN at ako po ay naging artista. Nag-working student po ako. Kilala niyo si Heart Evangelista? Sikat po si Heart Evangelista, tama po ba? Si Chi Atienza hindi po sumikat. <laughs> Pero okay lang. Dahil naniniwala ako, kaya ako pinadaan ng Panginoon doon para malaman ko ang kwento ng ating mga kapatid na mula po sa LGBTQ+ community. Meron pa rin po silang diskriminasyon na pinagdadaanan. Tinignan ko ang ginawa ni Yorme nung siya ay alkalde ng Maynila at nakita ko, pati po ang LGBTQ+, minahal po niya. May grupo nga po siyang Bekshies of Manila.
Pag po ba bumaba ako dito, nakikita niyo ako? Kasi mas gusto ko malapit sa inyo eh. Okay lang po? Nung nakita ko na pareho kami ng puso at mga sektor na pinaglaban, sabi ko, nahanap ko na yata ang soulmate ko sa public service. At dahil doon, binigay ko po ang aking matamis na oo. Sabi ko, papayag ako maging vice-alkalde mo. Pero kailangan sagutin mo to. Sabi ko, sa lahat-lahat ng pwede mo namang pinili na vice-alkalde, ang dami pong nag-a-apply. Pakiramdam ko nga po, kahit sinong tanungin, papayag siya eh. Tay, payag po ba kayo maging vice-alkalde ni Yorme?
Pwede.
O tingnan niyo, pati si tatay, pwede. Pero ako nagtanong, bakit ba ako ang pinili mo? Ang sagot po niya, dahil unang-una, kilala kita, bata ka pa lang. Nakapagtapos ka ng Political Science major in Governance. Noong mga panahon ng iyong ama ay alkalde ng Maynila, imbis na pumasok sa mundo ng politika, ikaw ay naging isang misyonaryo. Tumulong ka diretso sa tao. At pinaglaban mo ang boses ng mga kabataan nung ikaw ay bata pa, at nung ikaw ay naging ina, pinaglaban mo ang boses ng mga ina. At nung ikaw ay naging broadcast journalist, pinaglaban mo ang boses ng ating mga kababayan na napag-iwanan sa laylayan ng lipunan. At dahil doon, sabi niya, ganyang klaseng tao ang gusto kong katambal bilang vice-alkalde. Isang tao na may puso na marunong makinig sa tao. At dahil ako rin po ang direktora ng Kababaihan ng Maynila, 40 years na po kaming nagtuturo ng livelihood sa mga Manileño. Ang akin lang naman, ang ating mga kapatid na hinahayaan nilang maluto ang kanilang mga katawan sa ilalim ng init ng araw at maulanan para lang kumita ng kakapiranggot para may mauwi silang pera sa kanilang mga pamilya. Dapat sila ay minamahal, inaalalayan at inaalagaan. Ang ating mga kababayan na nawala na ng pag-asa dahil sa hirap ng buhay, dapat sila ay ginigising muli at tinuturuan ng livelihood. Dahil naniniwala ako na ang dignidad ng bawat tao ay babalik kung tayo ay marunong tumayo sa ating mga paa. At nung sinabi sa akin ni Yorme na susuportahan niya ang livelihood dito sa Maynila, ang sinabi ko po sa kanya, ipaglalaban kita hanggang sa dulo ng mundo dahil naniniwala ako na ikaw ang karapat-dapat na alkalde dito sa Lungsod ng Maynila. Alam niyo, sa anim po na distrito na lagi namin inikutan, iisa lang po lagi ang sinisigaw ng mga Manileño. Ano nga po yun? Bumalik ka na. Alam ko po, kaakibat ng sigaw niyo na bumalik na si Yorme, ay hiling ng inyong mga puso na bumalik na muli ang pagkatok ng pagmamahal ng gobyerno sa inyong mga bahay at buhay, gaya nung naramdaman niyo nung alkalde si Yorme. Alam ko rin dahil nga po, kayo'y aming mga nanay at tatay. Gusto ninyo na habang nandito kayo sa mundong ibabaw, gusto niyo maramdaman na kayo pa rin ay parte at kasama ng gobyerno. At alam ko rin na gusto niyo na kung balang araw lilisanin niyo ang mundong ito, mag-iiwan kayo ng isang mundo na mas maganda sa nasilayan ninyo. Alam ko rin na si Yorme ay isang magaling na alkalde. Huwag po kayong mag-alala. Dahil babalik na po si Yorme Isko Moreno Domagoso. Ngunit kung maaari, sana isama niyo rin po si Chi Atienza. Ang trabaho po ng Vice Alkalde ay maging presiding officer, maging ina ng konseho, gumawa ng mga resolusyon, polisiya, programa na dapat angkop sa pangangailangan ninyo. Kaya importante na kung kayo ay pipili ng Vice Alkalde, kailangan siya ay marunong makinig sa inyo. Kung meron man ako isang bagay na kaya kong ipagmalaki sa aking sarili, bata pa lang ako, nakikinig na po ako at sinisigaw ko na po ang boses na hindi napakikinggan para sila ay mapakinggan ng gobyerno. Alam ko, pag pinagsama niyo si Yorme at si Chi Atienza balang araw, meron na kayong mga malaking puso, meron pa kayong maraming kamay na tutulong at makikinig sa inyo. Handa po ako sa laban ko. Dahil bata pa lang ako, hinulma na po ako ng aking ama. Siya po ay naging isang magaling na vice-alkalde na nakapagtapos ng dalawang termino. Tinuruan niya po akong maging isang magaling na vice-alkalde na may integridad at may puso na makinig sa taong bayan, lalo't lalo na sa mga senior citizens, dahil kayo po ay espesyal sa amin at gusto namin tumangos ang inyong mga ilong at tumaas ang inyong mga noo na kayo po ay mga Manileño.
Ngunit, kung tutulungan niyo po kami ni Yorme, sana tulungan niyo rin po ang lahat ng mga konsehal sa aking likuran. At kung maaari pong makiusap, sana tulungan niyo rin po ang aming Congresswoman Apple Nieto. Alam niyo po, sa bawat distrito na aking inaalisan, ako po ay nag-iiwan ng alaala. Dahil ayoko po na ang maaalala niyo lang sa akin ay ang aking mukha. Aming mga mahal na lolo at lola, nanay at tatay, kung balang araw masungkit po namin ni Yorme ang korona, ang korona ito ay hindi po mapupunta sa aming ulo. Dahil ito po ay mapupunta sa ulo nyo, sa ulo ng mga anak nyo, sa ulo ng mga apo nyo, at sa ulo ng susunod na henerasyon. Dahil yan po ang rason kung bakit kami nandito ngayon. Para sa inyo at para sa Panginoon. Kaya, Manila, God first. Mahal na mahal namin kayo.
Ang bagong liwanag at bulaklak ng Maynila, Vice Mayor Chi Atienza!